Sinagot mo na naman ang tanong ang isa ko pang tanong.
Siya ang nanay ng anak ko, di ba?
Alam ko rin naman yun eh. Iba ang tinatanong ko sa'yo.
At this point, hindi na importante yon. Uh, Skipper, this is Abby. Abby, Skipper, say hi.
Hi!
Hi.
Abby, okay ka lang dyan?
Oo.
Sandali lang ah. Bibili ko pa to ng ice cream. Tara.
Wala ka naman talagang pasensya sa mga bata eh. As a matter of fact, you hate children.
Of course not. I love children. Pero iba lang yung batang yun eh.
Sinabi mo kay Jimboy yon?
Siyempre hindi. At saka wag na. Baka sabihin pa niya nakikialam ako sa buhay niya. May attitude lang talaga yung batang yun eh.
Kanina ka pa ba?
Nagpa-late na nga ako ng fifteen minutes. Nauna pa ako sa'yo.
Ano ba yung importante sasabihin mo sa akin?
Umorder ko muna.
Ano? Sabihin mo na.
Sigurado ka?
Sasabihin mo din naman sa akin.
Jimboy, Robert asked me to marry him. And I said yes. <laughs> Sabi ko sa'yo, umorder ka muna eh.
Oh, he's tired from all that walking around. And hungry too.
Hi, Dad! Binili ni Tito Robert, oh!
Wow.
Hi.
Still remember Robert, di ba?
Sinabi niya sa akin. Di para humingi ng permiso. Sinabi niya lang.
You still love Leia.
Ano ba namang klaseng tanong yan?
Sinagot mo na naman ang tanong ang isa ko pang tanong.
Siya ang nanay ng anak ko, di ba?
Alam ko rin naman yun eh. Iba ang tinatanong ko sa'yo.
At this point, hindi na importante yon. Kasalanan ko to eh. Paano ng anak ko?
Anong nangyari?
Tanungin mo yung nanay mo.
Tingnan mo nga yung sarili mo. Hindi ko alam kung bakit ka pumapayag na ganyanin ka ng lalaki mo eh.
Lumayas ka nga dito!
Hindi. Magkaliwanagan muna tayo. Alam mo, pag bumalik yung boyfriend mo dito sa bahay na to, ako nalalayas eh.
Ako may kasalanan nito eh. Nagalit siya dahil binato ko siya ng plato at tinamaan siya sa ulo. Naintindihan mo?
Tapos, tapos ngayon ikaw pang may kasalanan? Ha? Pagkatapos mong palamunin, bigyan ng pera, patirahin dito, ikaw pa ngayon may kasalanan?
Tama na! Tama na! Ang tatay mo may kasalanan ng lahat ng ito!
At anong kinalaman ng daddy dyan sa lalaki mo?
Dahil sinira niya ang buhay ko!
Nasira yung buhay mo dahil ginusto mo. Huwag ka maninisi ng tao, masama yun.